Palutangin mo yung ulo niya.
Ayun na, ayun na.
Ayun na, ayun na, ayun na. Welcome. Bago kakainin. Ah, galing. <laughs> Balentong. <laughs>
Ayun na.
Ayun na nga, lumilitaw nga eh. Ayun, oh.
Sige.
Galing.
Pinaglaruan eh.
Pawak naman, pawak.
Oh, Hindi na, experience mo lang, oh.
Nangangagat ba yan?
Hindi na nga, ano.
Ang tigas. Ay, tingnan, tingnan, tingnan.
Sige.
Hawak ko, hawak ko. Ay! <laughs> Eh, kasi nga!
Hawakan mo lang kasi. Hindi na kapang ano, kaya tawakan mo yung katawan niyan. Dito.
Mabait yan, mabait.
Oo, hindi na kapang ano yan.
Ay, hindi kayo nakakagatin?
Wala, hindi nakakagat yan kasi walang ngipin yan.
Ay. Uy, litaw ka naman, litaw.
Kasi wala pang na, yung ano, kamay mo dito, naipit yan doon sa gitna. Ah, sakit.
Oh? Wala tong kamandag, ganon.
Wala.
Uy, kawawa naman.
Tama na yan, video-video na yan. Kakain mo na yan.
Ay nga, tama na. Ay, kakatayin mo?